Ah, ako po si Josephine R. Domingo, kapitan po dito sa Balingog East. Ang masasabi ko lang po naman sa pasipsip ng Poso Negro na pambayad, forty-nine fifty ang monthly, hang, good for one, ay, five years na po ba yon? E paano po yun? E minsan lang naman magsisipsip, magbabayad ka ng panglimang taon. Eh samantalang yung pong tubig po ng Pamana, lalo na po dito sa barangay namin, eh hindi po naman uh, diretso ang daloy ng tubig, lalo na po sa umaga. Wala po unabis tumutulong tubig dito sa nawasa namin, lalo na po dito sa Balingog. Yan po, paano na po yan kung magkakasabay kayong magkakabahay, may pupuntahan kayo sa maga, wala kaming magamit. Dapat po sana i-kondisyon muna nila yung daloy ng tubig ng Pamana bago sila mag uh, pasipsip ng Poso Negro dito sa barangay namin, dahil hindi po naman kasi kumpleto ang daloy ng tubig ng Pamana dito sa barangay namin. Samantalang magbabayad, nagbabayad naman kami. Sa totoo lang po, parang lagi kaming napuputulan dito sa Balingog ng tubig sa Pamana dahil walang tumutulo pagka umaga. Kailangan, kailangan po yan ng mga estudyanteng pumapasok sa school, lalo na sa umaga. Uh, yun lang po. Maraming salamat po, sir.